Attorney, ayoko pong makulong yung dad ko. I know he deserves to be punished sa lahat ng nagawa niyang kasalanan. But jail won't help him. Attorney, kung nakikita niyo lang po siya ngayon, he's gone really mad. Nababaliw na po siya. At natatakot po ako na hindi po kasi nila alam sitwasyon niya. Baka pagtripan po nila yung dad ko. He might not even survive. Baka mamatay po siya dun. Attorney, kung hindi po siya pwede ma-hospital arrest, baka po may ibang paraan para hindi siya makulong.
There is a way para hindi siya madala sa kulungan. Well, sa mental condition ng dad mo, pwede tayo mag-file ng insanity plea. At kapag napatunayan niya na wala siya sa tamang pag-iisip, hindi siya makukulong. Pero kinakailangan siyang dalhin sa mental institution. Okay lang ba yun sa'yo?
Sorry babe, late ako. Ano, gumaan na ba yung pakiramdam mo? Pagkatapos mo paalam sa mami mo?
Hindi. Kasi ngayon, wala na talaga akong pag-asa na buhay pa siya. Wala na talaga siya. Wala na talaga akong magulang.
May tatay ka pa naman.
Sino? Yung fake dad ko na wala namang pakialam sa akin? O yung totoo kong tatay na hindi ko naman makausap? Na hindi ko nga malapitan dahil bantay sarado ng mga polis? And what's worse, I heard he's mentally unstable. Alam mo, buti pa si Annalyn. Meron siya ng lahat. Meron siyang magulang. Kapatid. Ako may kapatid nga pero hindi naman ako kilala. I'm all alone.
Zoey, nandito ako. Nandito ako para sa'yo. Meron kang ako.
Ano ba? Baka may makakita sa atin. Anong gagawin yun?
Sino makakita sa atin dito? Kaluluwa ng mami mo?
Ano ba? Kailangan natin mag-ingat. Nung isang araw lang, muntik na tayo mahuli ni Tita Giselle. Tapos si Ken, kinonfront pa ako.
Sino yung doktor? Gusto mo upakan ko yun?
Ano ba? Hindi ka ba nakikinig? Hindi ka pwedeng makita. Hindi tayo pwedeng makita magkasama. Hindi pwede. Dahil masisira lahat ng plano ko. Igaganti ko pa si Mommy dahil hindi pa nagtatagumpay lahat ng plano niya laban sa mga tanyag.
Diyan mo ako maasahan. Kung ano yung plano mo, tutulungan kita.